Ayan guys, magandang araw na naman sa inyong lahat. Welcome back to my channel, Athan d' Great. Ah, bali itong aking papakita ko sa inyong video ay eh, nagdi-D I Y ako ng kudkudan ng nyog. Na ang gamit ay tubular saka yung tubo. Ah, ganito guys, ah, panoorin ninyo. Ah, ito guys, ito bali yung gagawin ko na kudkudan. Ito yung tubular, ito yung gagawin kong paa. Yan. Bali apat na paa. Tapos ito yung gagawin kong blade. Yan, bali tubo siya. Yan, bali binibidyo ko lang itong mga materyales ko kasi nag-iisa akong gumagawa at walang nagbibideo, kaya pinakita ko lang. Tapos mamaya papakita ko sa inyo pag tapos na. Ito, ito yung gagawin kong upuan. Bali tinakpan ko na rin yung butas, ganito style. I-welding. Ayan guys, uh, bali tapos na. Tapos na yung ginawa kong yung ginagawa kong kudkudan ng niyog. Oh. Ganito ang naging resulta guys. Ayan, may talim na rin siya. Ayan, siguradong matibay ito guys. Yan guys, katulad sinabi ko, tubo lang yung ginawa kong talim. Ito yung pinakang blade. Yan.
Okay guys, hanggang dito na lang itong video kong ito. At uh, maraming salamat sa magwa-watch na ito. Uh, what, itong mga manok naman, di ko na rin mapigil, oh. At uh, sa mga bago dyan na hindi pa nakakapag-subscribe, uh, subscribe na kayo. Maraming salamat guys. Uh, God bless.